Wow, ang daming pila. <laughs> Ang daming bagong graduate. New business?
Quarter one.
New business. twenty-nine. Number eighteen. Okay, sige. eighteen daw.
eighteen na. Ay, malapit na ako.
twenty-nine. Di malapit na.
twenty-one ako eh.
Sige, malapit na. Mabilis pala ha. Okay.
Kaya hindi naman valid ang May iba siyang I D.
Ha? Hindi, ano to? Sa proof of address. Barangay I D to bale. Ito yung I D niya na ano sa government.
Shutdown daw. Pinapa-shutdown po at may gagawin ata sa kuryente. Ito na, isa-shutdown ko na. Ito na. Na po, shutdown na. Shutdown na, shutdown, shutdown. Shutdown.
Ha?
Babasa ko na yung address, birthday.
Ha?
Tingnan mo kung nababasa mo.
Address?
Pangalan, birthday, address.
twenty, twenty-six.
Babagsak kasi yan sa audit. Kailangan malinaw.
Ah, palit ako ng I D.
Pilitan mo ng malinaw.
Oh, sige, sige.
Balik mo sa akin.
I D lang to, no? So, tapos na tayo dito sa B I R, no? So, punta muna, magpapagas muna ako bago ako umuwi. Gagawa tayo ng bagong sample for today's vlog. So, nag-register tayo, nag-logbook tayo kaninang eight thirty, eight thirty ba? eight forty, ganun. Una kasi naging problema is malabo yung I D. Mamaya balik tayo dyan. Pangalawa naman, di okay na. So, dito pala, kailangan pag may T I N number, eh, ilagay na yung T I N number. Eh, ano magagawa ko? Hindi ko naman alam ang T I N number <laughs> nung taxpayer dahil siya mismo, hindi niya maaalala yung T I N number niya. Eh, ako pa ba makakaalala doon? Hindi ko naman T I N number yun. Yung sarili ko nga T I N number, nakakalimutan ko eh. So, yun na. Nakita ko na rin yung T I N number niya at The information is kung paanong niyang sinabi, eh ganun naman ang information. Okay, the only downside lang ng ating lakad ngayon ay kailangan ko pa uling mag-print. Ipiprint ko na lang naman yun eh. Lalagay ko na lang yung T I N number sa sample, then okay na. Ah, kaso, mamaya ko na lang ipapasa. So, tamad na ako, pahinga muna. Kasi hindi, hindi ka naman sisipagin sa kanila. Papatay-patay ang kuryente sa B I R ngayon. Kanina pang brown out yan. Generator lang daw nagpapagana eh. You know, sisipagin ka mo magpabalik-balik, eh, di mamaya ka na lang bumalik. Mamaya, balik ako mamayang after lunch. So, mag-ano muna ako, mag break time muna ako ng maaga. Total, okay na naman naman yung papel. <laughs> Eh, sample na lang naman. Hindi, mamaya na ako magpapasa ng sample. So, yung palang sample layout is hindi problema ng taxpayer, no? So, kapag kinuha nyo po yung service namin sa Plisa Bookkeeping Services, kami na rin po mamomroblema sa inyong receipt, sample layout, at saka sa mismong resibo itself. Kami na rin ang bahala sa stamping kasi dapat ipapa-stamp po yun eh. Ang nagiging common practice kasi ng mga, ah, nasa, yung mga bookkeeping services na nasa B I R per se, yung mga nandun lang, is lalo na yun nasa fifty-four B, hindi ko napapangalanan ah. Pero sasabihin ko na yung mismong location. Lalo na yung nasa fifty-four B, ipiprint nila yung resibo. Di as usual, ibibigay sa resibo. And then, ang, ang the downside lang nun is, kasi dapat, pagkabigay sa'yo ng resibo is magkakaroon ng, ah, stamping na tinatawag, o yung, yung A T P mo is may stamp na receive na katunayang na ang bi-, ang iyong ano ay na-receive, nakita at na totally expected na, eh, expected, eh, inspection, tama ang layout, tama ang spelling, so ganon. So dapat kasi ang pinaka ang pinaka process po talaga diyan, yung technical process natin is, um, ang mangyayari is ganito. So yung ating A T P is may kalakip na isang printer's details at saka merong sworn statement from the printer. So yun ang kalakip nun, yung tatlong, tatlo na yun. So ipopost ko dito yung sample natin ng printer's detail at saka yung ating, ah, sworn. So nakalagay doon na katunayan na pinrint yung resibo mo at ito ay magagamit lamang sa mga kaugnayang proseso kagaya ng business registration. So papagas muna ako. Bilis, bilis, bilis! Aabot ako! Okay, so pauwi na muna tayo nito. Kagaya ng sinasabi ko kanina, um, yun nga, no? Kailangan may printer's detail at saka sworn statement. Pagsasama-samahin mo yon kasama nung details ng, kasama na yung A T P itself. Tapos, tatlong kopya yon. Isang kopya sa'yo, isang kopya kay B I R, at isang kopya para sa printer. So, dapat sana nag-aasikaso nun is yung kung sino yung kausap mo sa, sa printer. Hindi ikaw, kasi nagbayad ka nga eh. Maliban na lang kung ikaw ang naghanap nung, halimbawa, ah, may cases kasi na ang, ang naghanap ng printer is yung mismong taxpayer. Tapos, pinalakad niya lang sa'yo na kanila ang printer, ah, labas ka na. Ibig sabihin, katulad niyan, may, may rare occasion na na-experience ko na ganon. Na ang ano, ang, ang nangyari, kanila ang printer, pero ako mag-a-apply. Eh, sabi ko, di sige, di wala namang problema yon. Inyo ang turn right anytime with care. So, akin yung printer, ay kanila yung printer, ako lang mag-a-apply, ako lang magpa-process kasi hindi sila marunong. O di, eh di pinrocess ko. Ngayon, nung lumabas yung, nung lumabas yung, ano, yung A T P, binigay ko sa taxpayer kasi sila ang kausap ng printer eh. Tapos, ah, pinaliwanag ko sa kanila na dahil sila nag-provide, sila nag-provide ng printer, dapat okay, so yun. No turning. Kaliit-liit naman yan. No right turn on red signals. Grabe. O, so yun nga, no. Ah, dahil no, no right turn on red signal. So, yun nga. Ah, anong nangyari, yung A T P is sinurrender ko sa kanila at pinrint naman ng printer. Ngayon, um, Ang nangyari naman sa kanila is nagkasira sila ng printer kasi ang gustong mangyari ng printer, ipiprint lang yung resibo and then yung pagpapa-stamp eh sa taxpayer na. So, syempre, ang nangyari, so ang nangyari, ayaw ng ano yun, ayaw ng taxpayer sana yun, pero ang ginawa ko na lang, eh, pinanghingi ko siya ng printer's detail at saka ng S O R N. So, ako na lang ang gumawa ng documentation, no? Pero hindi na siya saklaw sana ng trabaho ko. Pero dahil kahit hindi siya saklaw ng trabaho ko, eh, nagpa-process siya sa akin, eh di kinuha ko yung kinuha ko yung ano, kinuha ko yung documents. Madali na naman kasi magpa-stamp. Ilalagay mo lang naman yung information ng printer, kung sino yung nag-print, uh, kung ano yung mga pinrint, at saka kung kailan pinrint. Ganun lang, kadali lang yun eh. Eh, sa sobrang dami siguro ginagawa ng printer, tinatamad na. Kaya, syempre, kaya yung ano na pinag-aasikaso, yun ang taxpayer. Pero normally dapat, kung sino talaga yung nag-apply ng A T P, lalo na kung katulad namin mga bookkeeper, dapat sila din ang mag-asikaso nun dahil trabaho nila, eh, binayaran yun eh. Di ba? Pero syempre, di naman natin masisi yung ano, kanya-kanyang, kanya-kanyang batas, kanya-kanyang disiplina. Eh, ako, disiplina ko kasi yun eh. Dito sa Belisa Bookkeeping Services, um, basta ang policy namin, kami ang nag-print, kami ang nag-provide ng printer, kami ang lahat. Wala ka nang gagawin kundi ang mag-filing. E-explain pa namin sa'yo yung filing kung di mo pa alam. So, ganun. Ganun kadali lang sa amin ang proseso. So, doon sa presyo na binigay namin sa'yo, hindi ka natalo. Kasi, ba't hindi ka natalo? Unang-una sa lahat, all in na yon. Pag sa B I R, all in. Resibo, C O R, books, lahat, all in na yon. So, magsusulat ka na lang after ng, ng registration. Ituturo ko pa sa'yo, tapos ibigyan pa kita ng format kung anong isusulat mo doon. I-explain ko pa sa'yo kung ano yung tax filing mo. Di ba? So, doon sa presyong binigay ko sa'yo, well-informed ka na, kumpleto na, may resibo na, saan ka pa, di ba? So, yun lang, na-share ko lang sa inyo. Nara, kasi, kada kasi lugar, may iba-iba kasing presyo ako binibigay. Kasi depende kung, kung magkanong transportation na mauubos ko, no? O, yun kasi ang ano namin eh, yung policy namin sa, sa page eh. So, ah, kliyente mo, problema mo. Kasi bago naman tayo magkaroon ng process, ipapaliwanag ko naman sa'yo lahat yan na ganito, ganyan ang mangyayari, ganito, ikaw magbabayad ng ganito. So, alam yan, alam yan lahat ng mga nagpalakad na sa amin, alam yan. Kaya, Sinasabi ko na sa inyo na mahirap talaga makakita ng isang, ah, bookkeeping services na may pagmamalasakit po sa inyong lahat. So mamaya i-update ko kayo, no? So ngayon, i-, ito na muna yung video natin. So mamayang after lunch tayo magbibigay ng update. So dito ko muna tatapusin yung ating video. Ah, this is Brian saying na always, ah, pray before you drive. Keep safe, mag-ingat sa kalsada, mag-ingat sa N C A P. Maraming salamat po. Signing off. Hello! So, balikan na natin yung ating registration, ano, para ma-receive na nila. So, hapon na naman. Late na kasing binigay ng printer ang ating sample. So, habol lang tayo. So, for today's vlog, we're going to R D O fifty-four A para matapos na ang ating nilakad kaninang umaga. So, tara, samahan nyo ako ulit. So, let's go. Nga po mga K F B S, no? For today's vlog ay ipapakita na natin kung nasaan yung ating um, si Ma'am Rachel Ann. Rachel Ann, ang business mo ay, ano ba business mo? Teka lang, check natin. Ang business niyo po ay Meskias, Meskias ba to? Bakery? So ito po eh, ayun, na-receive na Ma'am Rachel. Kita po ba? Ayan, na-receive na po siya. So, um, by Tuesday, ay, ano ba ngayon? Wednesday, Thursday ng hapon, or Friday ng umaga. In case na may signatory. So, yun po, update ko lang kayo. Maraming salamat at wala naman na ako ibang lakad dito. No? Siya lang pala. Sige, update na lang ako sa mga susunod. Bye.